Ngayon po ay mamimingwit po tayong muli dito sa fish pond po natin. At ready na po yung ating mga kakailanganin. Yan, mayroon na po tayong pamain. Saka ito po yung ating pamingwit. Bago po tayo magpapakain mamaya mga ka-adventures, ay susubukan ulit po nating ano, mamingwit dito sa ating fish pond. Dahil nung nakaraan ay wala po tayong nahuling malaki. Kaya susubukan po natin ngayon. Baka sakali na makahuli po tayo ng malaki na tilapia. Maglalagay na po tayo ng, ng pain. Hmm? Fish on. <laughs> Maliit. Maliit nga lang mga ka-adventure. Ganito po yung maliliit po yung kumakain na tilapia. Pakawalan natin to. Fish on. Ay, wala. Wala na ring pain. Malilipat po tayo. Wala na, tumatakas na yung pain natin. Ayan, fish on. Hindi po natin matime-timingan yung fish on. Ay, maliit. Maliit pa rin. Hmm. Ayan oh. Hindi natin matime-timingan yung malalaki. Maliit mga ka-adventure. Balik po natin ito kaagad. Ayan, fish on, fish on.
Tinakbo na, tinakbo na. Na. Ulit. Ah, fish on. Tinakbo na mga ka-adventure. Naalan na. Awan lata. Naalan. Awan lata. Ibig sabihin, babasit. Naalan na. Na. Mabunan. Mm-hmm. Ayan, isang makulimlim na hapon mga ka-adventures. Bali ngayon po ay mamimingwit po tayong muli sa pispan po natin. Dahil mamimingwit po sana tayo kanina sa ibang spot, pero naabutan po tayo ng ulan. Kaya ngayon ay dito na lang po muna tayo mamimingwit sa ating fish pond. Subukan po natin kung makakahuli na po tayo ng malaking tilapia. Dahil kaninang umaga nung nagpakain po tayo ay marami palang mga ano, mga malalaking tilapia na hindi lang talagang kumakain. Kaya susubukan po natin muli na mamingwit ngayong hapon. At nandito pala yung pamingwit po natin. Saka nandito rin yung ating mga uh, kagamitan sa pamimingwit. Um, buksan ko po. Yan. Ito po yung pamain natin na bulati. Bulati po yan. Ito po sana yung dadalhin ko kanina sa pamimingwit sa ibang spot. Yun nga ay umulan kaya hindi po siya nagamit. At ito po yung uh, mga artificial na pamain po natin. Yan. Hindi ko alam kung kakain yung tilapia nito.
Palinayunan tayo ti kwa. Nayunan tayo ti apan tayo. Pilyin tayo jay bulate nga natibay. Yung ganitong bulate ay mas kwan po siya, mas matibay. Hindi po siya madaling maputol kaysa yung kagaya nito, yung isa. Yung kagaya nito ay madali pong maputol mga ka-adventure. Oops. Antaraydan. Antaraydan. Ayan, mas malaki to. Atin. Ah. First catch na malaki. Na tama-tama. Good size. Good size para sa mga Pilipino. Yan, dahil sa Amerika ay pag ganito, pinapakawalan pa. Pero sa atin ngayon mga ka-adventure ay papakawalan po muna natin to dahil medyo maliit pa. Yung malaki-malaki, mas malaki dito, yun po yung kukunin po natin. So papakawalan po natin. Diyan lang. <laughs> Dagdag po tayo ng apan. Yan, fish on, fish on. Sige, taray yun. Intaraydan, na. Nagpigsan. Ni. Intaraydan mga adventure. Batit manin. Another maliit. Yung nakuha po natin. Mm-hmm. Maliit lang.
Op, op, op.
Nakachamba.
Nakachamba tayo. Pero ito yung pan, siguro mga three weeks old na ito, ka-adventure, no?
Yung
three weeks old.
hindi mo, mga dita siguro.
Nalulumag da magayam.
Pabul, mm, ma ano, nalulumog da.
Nalulumag da. Yun na, iti ko natin dek. Kakaasim mo. Ay nako. Yan. Papakawalan na po natin siya. Dahil papalakihin po natin.
Okay.
Lumaki ka! Ayan. Need. Dek, kuhanan.
Be.
What happened to this? Kung naman laki na dakkelan niya eh.
Pahid ka man ng lan.
Mga mga ano.
Maglido ka pa ay?
Diba na? Hindi man marunong makalata dakkel. Tabaglad dati content ta. Baka nag-trending ato yun.
Hmm.
Magbasti aja na nga ano.
Ay, ta ka nakala?
Hmm.
Hmm, kagrugi na garod mga dito na. Viewers, bali hanggang dito na lamang po yung video po natin dahil uulan na. Uulan po ulit. Kaya uwi na po tayo. Ito po yung lalagyan po natin ay wala po tayong nailagay. Dahil yung nahuli po natin kanina ay hindi po ganun kalaki. Tama-tama lang. Ayun, hanggang sa muli.